Nagkaroon ng aksidente sa Taoyuan, truck na may trailer nagdadala ng bakal. Nang dumaan sa kanto ng Sanmin, natisod ang rider ng motorsiklo na naghihintay sa ilaw. May bahagyang sugat, hindi malubha. Pero lampas ng 30% ang bakal sa truck. Maliwanag na paglabag, pinakamataas na multa ay 18,000 NTD. Nakarecord ang CCTV sa kanto, mabagal na lumiko ang truck, may bakal sa likod, malinaw na mas mahaba, at lampas sa katawan ng truck, nakapila ang motorista sa traffic light, tinamaan ng sobrang haba ng bakal, ang motorista pati ang motor. Parehong natumba.
Isang malaking truck, nagdadala ng bakal, dahil lampas sa likod ng truck, nang lumiko ay tumama ng motorsiklo na nakahinto, nagdulot ng sugat sa motorista.
At ginasgasan kamay at paa, hindi malubha, dahil sa dami ng sasakyan, ang dala ng truck sa likod, tinumba ang motorista, agad siyang bumangon. Ikalima, tanghali ng lampas 12, malaking truck na may shape na bakal. Lumiko sa kanto ng Sanmin, Taoyuan, nang lumiko, ang bakal ay sumalpok sa motorsiklo.
Walang lasing na driver, pero ang sobrang karga, na i-report na ayon sa batas, pinakamataas na multa ay 18,000 NTD.
Kapag lumiliko ang malaking sasakyan, mahirap makita ng malinaw, ang motorista ay dapat panatilihin ang tamang distansya para tiyak ang kaligtasan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.